So ayan guys, may hagonoy, no? Ito ay hagonoy na halaman. So yung bata may sugat sa ano, may sugat sa ano niya, kuko na ano ng bato, kaya gagamutin natin ito. Yan, ito yung hagonoy. So nasugat siya. So gagamutin natin ang hagonoy.
Sakit pa.
Vlogger ka ba ya?
So itong hagonoy, pabadagtain natin kasi nga igamot natin.
Bata. <laughs> Bata.
So ayan, gamutin natin. Sakit? <laughs> So ayan guys, ginamot natin.
Yan po guys, si Kuya nang pumukpok. Oh. Ayan niya, si Kuya po napupukpok. Yun po. Dahil sa bata na sugatan.
Bawal kasi.
Yan. Gamot sa sugat. Ito po yung hagonoy.
Doon, madami dun.
Hmm. Gamot to, yung dagta nitong gamot. Meron na kaya itong dagta?
Meron na yan yan.
Okay, dito. Okay. Meron na nga. Dapat meron palang ano, tali, no? Para hindi malangaw. Yan. So, ano mo lang, wala kasi tayong tali.
Tanggalin mo na lang ito mamaya. Basta lang ma-absorb. Ayun, ako po.
Hindi naintindihan ni Cody yun. Hindi mo naintindihan.
Sakit na yan. Nagalaw. <laughs>
Masakit. Kahit hindi naman.
Hindi. Huminga lang. Kuko kasi.
Oo. Ayan, tanggalin mo lang mamaya. Ayan.
Pa.
Basta lang di maano, malangawan.